Magandang gabi sa lahat ng nakikinig. Sa gabing ito, muli ninyong maririnig ang isang kwento ng pagtatapat, isang kwento ng takot na hindi lamang alamat, kundi naranasan mismo ng ating tagapagsalaysay. Siya'y isang kasambahay, apat na pung taong gulang, mula sa probinsya. Dumating sa Cebu City na may simpleng pangarap. Pero doon niya nakaharap ang pinakamadilim na sikreto ng gabi. Mga kaibigan, huminga kayo ng malalim. Isang confession ito tungkol sa aswang.
Magandang gabi po sa lahat ng nakikinig. Ako po si Rogelia. Hindi ko tunay na pangalan. Apat na pong taong gulang, isang kasambahay dito sa Cebu City. Nais ko pong ikwento ang nangyari sa akin. Isang bagay na hanggang ngayon, dinadala ko pa rin bilang bangungot. Nagmula ako sa probinsya doon sa gilid ng bundok sa Leyte. Doon, bata pa lang ako, naririnig ko na ang mga kwento ng matatanda tungkol sa mga aswang. Pero akala ko, alamat lang. Akala ko, panakot lang sa mga bata. Hanggang sa lumuwas ako sa syudad para magtrabaho. At doon ko napatunayan na may katotohanan ng lahat. Unang gabi ko sa bahay ng amo ko sa Lahug, napansin ko agad na kakaiba ang katahimikan. Malaki ang bahay, tahimik. Pero sa bawat sulok, pakiramdam ko may matang nakamasid. Hindi ko pinansin, baka dala lang ng kaba. Pero kinagabihan, may narinig akong kakaiba.
Ngunit hindi pa ito ang simula ng lahat. Sa susunod na kabanata, mas lumalalim ang kanyang pakiramdam na may nagbabantay at hindi tao ang nilalang na iyon.
Alas diyes ng gabi, nakahiga na ako. Pero mula sa bubungan, may tunog ng kaluskos, para bang mabigat parang pa, pero hindi pa ng tao. Mahaba ang pagitan, mabigat ang bawat yapak. Pinilit kong huwag mag-isip ng masama. Pero nang sumilip ako sa bintana, nakita ko ang anino. Isang aninong nakadapa sa bubungan. Matulis ang mga daliri, mahaba ang buhok na parang basang basa. Hindi ko maaninag ang muka, pero ramdam ko o nakatingin siya diretso sa akin.
Napalunok ako. Pinikit ko ang mga mata. Nang muli akong dumilat, wala na siya. Kinabukasan, tinanong ko ang kasamahan kong si Ate Norma, matagal na rin kasambahay ng amo ko. Natahimik siya. Sinabi lang niya, huwag ka nang magtanong. Hindi lahat ng bagay dapat alamin.
Ngunit sa puso ng ating tagapagsalaysay, nagsimula na ang pagdududa. Sino ang nilalang na iyon? At bakit siya nakamasid sa bubungan ng bahay?
Lumipas ang ilang araw. Pilit kong kinalimutan ang nakita ko. Pero tuwing hating gabi, may mga tunog pa rin. Tunog ng kuko na kumakaskas sa dingding, tunog ng ihip ng hangin na may halong halakhak ng bata. Ang mas nakakatakot, may mga araw na pagising ko may mga sugat ako sa braso. Para bang kinamot. Habang natutulog, sinabi ko kay Ate Norma, pero tumanggi siyang makinig. Hanggang sa isang gabi, nagising ako sa iyak ng sanggol mula sa kapitbahay. Nagtaka ako kasi sabi ng amo ko, matagal nang walang bata sa bahay na iyon. Pero ang iyak, malinaw, malakas, at tila palapit ng palapit.
Kung totoo man o guni-guni, hindi niya alam. Pero malinaw, may nilalang na gustong ipaalam ang kanyang presensya.
Isang gabi habang naglilinis ako ng kusina, may narinig akong bulong. Mahina lang, pero malinaw. Napalingon ako, wala namang tao. Pero doon ko napagtanto, hindi imahinasyon ang lahat. May sumusubaybay talaga. Kinabukasan, pumunta ako sa simbahan. Doon ako nagdasal, humingi ng gabay. Pero nang ako'y lumabas, may babaeng matanda na biglang lumapit sa akin. Nakasuot siya ng lumang saya. Sabi niya, "Anak, mag-ingat ka. Hindi lahat ng nakangiti ay kaibigan. Ang hinahanap mo nasa paligid lang at siya'y nagbabalatkayo."
At sa hula ng matanda, lalong tumibay ang hinala. Ang aswang ay hindi estranghero. Siya'y malapit, marahil isa sa mga taong pinagkakatiwalaan niya.
Dumating ang isang gabi, tinawag ako ng amo ko. Gusto raw niya ng tsaa. Nang ibinibigay ko na sa kanya, napansin kong kakaiba ang kanyang mga mata. Mapula, para bang hindi siya ang amo kong kilala ko. Sumulyap siya sa leeg ko at ngumiti ng malamig.
"Salamat, Rogelia," sabi niya. Pero sa likod ng kanyang tinig, para bang may ibang nilalang na bumubulong.
Ngayon, hindi na sigurado ang ating tagapagsalaysay. Amo ba niya ang aswang o isa lamang itong laro ng imahinasyon?
Hindi na ako mapakali. Gabi-gabi nananaginip ako ng mga pangil, ng mga matang pula, at ng halimaw na dahan-dahang lumalapit sa akin habang ako'y nakahiga. Pagising ko, pawis na pawis ako at may mga bagong galos na naman sa aking braso. Doon ko naisip, baka hindi panaginip. Baka habang natutulog ako may pumapasok sa kwarto.
Kung totoo nga, sino sa mga kasama niya sa bahay ang may lihim na ito?
Sinubukan kong magbantay. Nagkunwari akong natutulog. Ngunit iniwan kong nakalahad ang maliit na salamin sa tabi ng kama. Alas dose, naramdaman ko ang malamig na hangin. May anim na pumasok. Nakita ko sa salamin, hindi tao. Baluktot ang katawan. Matulis ang mga kuko. At ang mukha, hindi ko maaninag kasi bigla siyang tumigil at tumingin sa mismong salamin. Halos mabitawan ko ang aking hininga. Nakita ko, nakangiti siya. Yung isang ngiti ng halimaw po.
At doon, natitiyak na niya, may aswang sa loob ng bahay.
Kinabukasan, kinausap ko ulit si Ate Norma. Pero ngayon, iba ang kanyang reaksyon. Napatitig siya sa akin at biglang ngumiti ng malamig. Sabi ko naman sa'yo, huwag ka nang mag-usisa, bulong niya. Pero ang kanyang mga mata, parang hindi mata ng tao. Mapula. Matingkad. Doon ko naisip, ah, baka siya. Baka si Ate Norma mismo ang aswang.
Ngunit paano kung mali siya ng hinala? At ang tunay na halimaw ay iba?
Lumipas ang mga araw, pero hindi na ako mapakali. Lahat ng kilos ni Ate Norma, pinagmamasdan ko. Pero habang mas pinagmamasdan ko siya, mas lalo kong napapansin na ang amo kong babae kakaiba rin na ang mga galaw, lalo na tuwing hating gabi. Parang may mga sinyas silang palitan ng tingin, mga ngiting hindi ko maintindihan. Hanggang sa isang gabi, naabutan ko silang magkasama sa kusina. Nakasindi ang kandila at may hawak silang dugo.
At ngayon, malinaw na, hindi lang isa, dalawa silang nagtatago ng madilim na lihim.
Hindi ko na kaya. Kinabukasan, nagpasya akong mag-impake. Pero bago ako makaalis, hinarang, hinarang ako ni Ate Norma. Ang kanyang mga mata pula. Ang ngiti niya malupit.
Sabi niya, wala ka nang tatakasan, alam mo na ang totoo. Tumakbo ako palabas pero naroon din ang amo ko. Ang kanyang mga kamay, mahahaba ang kuko. Ang balat niya nangingitim. Ang mata niya kumikislap sa dilim. Hindi na ako makapagsalita. Ang tanging nagawa ko lang ang magdasal.
Mga kaibigan, hanggang saan ang kayang gawin ng isang tao para makatakas sa halimaw na nasa loob mismo ng kanyang tahanan?
Tumakbo ako palabas ng bahay. Kahit ang basa ng ulan ng kalsada. Ang dilim ng paligid. Walang katao-tao. Pero mula sa likod ko naririnig ko ang mga yapak, ah, mabibigat, mabibilis. Alam kong sinusundan nila ako. Diyos ko, iligtas mo ako, bulong ko. Dumaan ako sa makipot na iskinita, nagtatago sa likod ng lumang tindahan. Ngunit mula sa dilim narinig ko ang tinig ni Ate Norma. Hindi ka na makakatakas, Rogelia.
Ngunit sa pagtakas na iyon, may bagong liwanag na magbubukas. Liwanag ng katotohanang mas masakit tanggapin.
Dahil sa takot, nakarating ako sa simbahan. Sarado ang pinto pero may maliit na ilaw na nagmumula sa gilid. Doon ako nagdasal, umiiyak hanggang sa may lumapit na pari, si Father Ernesto. Pinakinggan niya ang aking kwento at tahimik lang siyang nakinig. Anak, sabi niya, matagal ko nang alam na may nilalang na ganyan sa inyong lugar. Pero hindi mo akalain. Dalawa sila, hindi ba? Napatitig ako sa kanya. Paano niya nalaman? Doon ko narinig ang revelasyon. Hindi lang sila dalawa. Marami sila. At nagkukubli sila sa katauhan ng mga taong malapit sa iyo.
At ang rebelasyong iyon, lalong nagdulot ng pangamba. Sino pa kaya ang kasama nila?
Sinabi ni Father Ernesto na may paraan para makaligtas. Ngunit may, may, may kapalit. Kailangan kong magdala ng langis na gawa sa simbahan at ilagay ito sa paligid ng aking silid. Ngunit tag, higit sa lahat, kailangan kong harapin sila. Hindi ako pwedeng laging tumatakbo. Kinabukasan, bumalik ako sa bahay ng amo ko. Gabi na nang dumating ako doon ko ikinalat ang langis na naghintay. Sa una, tahimik ang lahat. Pero pagsapit ng hating gabi, Nagsimula na naman ang mga kaluskos.
At ngayon, oras na ng paghaharap, wala ng atrasan.
Pumasok si Ate Norma sa aking kwarto. Ang kanyang anyo nag-iba, mahahabang kuko, pulang mga mata at ngipin na matutulis. Sumunod ang amo kong babae, nakangisi, dala ang tinig na parang hayop. Ngunit nang tumapak sila sa langis, napaatras nun sila, parang napaso. Doon ako nakahanap ng lakas ng loob. Kinuha ko ang krus na iniwan ni Father Ernesto at itinapat sa kanila. Sa ngalan ng Diyos, lumayas kayo. Sumigaw sila ng malakas. Ang buong bahay ay parang yumanig at sa isang iglap, naglaho sila sa dilim.
Ngunit ang tanong, naglaho nga ba sila? O pansamantala lang? Mga kaibigan, minsan, akala natin nakaligtas na tayo. Pero paano kung ang halimaw ay palaging nasa tabi lang, naghihintay ng tamang oras? Ito ang pagtatapat ni Rogelia, ang kasambahay na nakatagpo ng katotohanan tungkol sa mga aswang. Ngunit ang tanong, tapos na nga ba ang kanyang kwento o nagsisimula pa lamang?